Ba? Ang ginagawa nito? Hoy! Ang ginagawa mo dyan?
Sige, dito sa loob, tingnan mo.
Nasaan?
Eh,
So ayun mga idol, magandang tanghali. Oras na para pumunta dito, boy. Pagkakain ng tanghalian. Sigurado eh. <laughs> May mga tulog na naman dito. Sarap naman talaga matulog eh pagkakain eh. Ba? Ang ginagawa nito? Hoy! Ang ginagawa mo dyan? Bakit?
sige, dito sa loob, tingnan mo.
Nasaan? Tulog?
Opo.
Hmm. Nasaan? Ano? May naiisip ka dyan?
Oo, naman, ang dami naisip ko dyan.
Ba't ano naisip mo?
Ito siya, ang bait ako na ng...
Yung palamig na may sago.
Oo.
Ay, nilak mo yung kubo.
Oh, gagawin din natin.
I- Ay, gagawin. Oo nga, no. Hindi naman, hindi naman kasi tayo makakapasok. Gawa na dyan si Musino.
Oo, nandyan. Pre, kaya ako sampo.
Eh, nautusan niya pala niya yan. Ba, para saan?
Bibili lang ako, palamig.
Hanip pa, sa akin na naman ah.
Eh, buti na dumating ka eh.
Ah, ah, kung hindi ka lang babawi, hindi kita bibigyan sampu. <laughs>
Ano ka nang uwi? Baka dumating pa.
Ah, ayan, sampu.
Bibili na ako, pre.
Bilisan mo. <laughs> Ba, magising pa to. <laughs> Bad trip na naman to.
Much, much later.
Ang tagal ni cute. Ba, mamaya magising pa to eh. Ang tagal. Ayun. <laughs> Ang tagal mo ba? Kala ko wala ka nabili.
Pre, pinano, pinadamihan ko kasi ng sago niyo.
Oh, ang dami sago nga. <laughs> Um, pwesto na tayo dyan. Eh, hindi tayo kasya dyan. Ayun, ayun. Di sa kabila, sa kabila. Doon ako sa kabila. Hintayin mo, papwesto lang ako. <laughs> Yari ka. Dahan-dahan lang. Oh, mamagising. Ang hirap buksan. Ano? Meron na yan. Ano? Meron na yan. Loko, ayun na si boss! Loko, ayun na si boss! Ayun na si boss! Ayun na! Ayun na si boss!